Hi guys! For today's video nga ay samahan nyo kong mamitas ng bunga ng mulberry. Dito lang yan sa likod bahay ng aking biyanan dito sa Alaminos City, Pangasinan. Sa sobrang dami nga ng bunga nito ay nagsilaglagan na lang ang mga iba. Sobrang tamis nga nito pag ito ay kulay itim na. Ngunit ang pula ay medyo maasim-asim pa, lalo na ang puti. Sobrang asim nito pag kinain natin. Ang mulberry nga pala o mas kilala sa pangalang moros ay isang uri ng puno o palumpong na nagbubunga ng mga prutas na nakakain. Ang mga bunga nito ay matamis, may kaunting asidong lasa, nagmumula sa iba't ibang kulay tulad ng ube or mangitim-itim, pula o puti. Maraming benepisyo nga ito sa ating kalusugan tulad ng antioxidant, nagpoprotekta laban sa mga pinsala ng cell at oxidative stress. Ang isa pang health benefits na makukuha sa mga mulberry fruits ay ang suporta sa immune system. Nakakatulong sa pagpapalakas ng immune function at pangkalahatang kalusugan. Nariyan din ang kalusugan para sa puso. Nakakatulong sa pagpapabuti ng kalusugan ng puso sa pamamagitan ng potassium at fiber content na makukuha sa mulberry fruits. Isa rin sa health benefits na makukuha sa mulberry fruits ay ang anti-inflammatory properties. Maaaring makatulong sa pagbabawas ng pamamaga at pagpapabuti ng pangkalahatang kagalingan. Alam niyo rin ba guys na ang mulberry ay mayaman sa fiber at bitamina? Ang mga puno nito ay maaaring mabuhay ng daan-daang taon. Ang mga mulberry ay ginagamit sa tradisyonal na gamot sa iba't ibang kultura. So, paano ba natin pwedeng kainin ang, is- ang mga mulberry fruit? So, pwede natin siyang kai- kainin bilang sariwang prutas, pwede siyang gawing jam or jelly, dessert, at pwede rin itong tsaa. Kung ang mga prutas nito ay maraming mga benepisyong naibibigay sa ating kalusugan, pati na rin ang mga dahon nito. Ang mga dahon ng mulberry ay may benepisyo rin na maaaring gamitin bilang herbal na gamot para sa iba't ibang karamdaman. Ang mga dahon ng mulberry ay mayaman sa antioxidants, vitamins, minerals, at phytochemicals, phytochemicals na nakakatulong sa pagpapalakas ng immune system, pagpapababa ng blood sugar at cholesterol levels, pagpapagaling ng mga impeksyon at sugat, at pagpapabuti ng digestion at metabolism. Ang mga dahon ng mulberry ay may anti-inflammatory, antibacterial, antiviral, antifungal properties na nakakapaglaban sa mga mikrobyo na sanhi ng sakit.
Ang mga dahon ng mulberry ay maaaring inumin bilang tsaa o kaya naman ay kainin bilang salad o gulay. Ang pag-inom ng mulberry tea ay nakakatulong sa pagtanggal ng toxins sa ating katawan, paglinis ng dugo at bato, at pagpapalakas ng liver at kidney functions. Ang pagkain naman ng mulberry leaves ay nakakatulong sa pagpapanatili ng healthy weight, pagkontrol ng appetite at cravings, at pagpapababa ng blood sugar. Ang pinakakaraniwan ay ang pag-inom nito bilang tsaa o tincture. Ang tsaa ay ginagawa sa pamamagitan ng paglaga o pagbabad ng dahon o bunga ng mulberry sa tubig. Ang tincture ay ginagawa sa pamamagitan ng paglulubog ng dahon o bunga ng mulberry sa alcohol o tubig na may alcohol. Ang mulberry guys ay isang herbal na gamot na madaling hanapin at gamitin. Ito ay ligtas at natural na paraan para mapanatiling malusog at malayo sa sakit. Ngunit, bago gamitin ang mulberry bilang herbal na gamot, kumonsulta muna sa doktor lalo na kung mayroon kang anumang kondisyon o kaya naman ay umiinom ka ng ibang gamot. Ito ay upang maiwasan ang anumang posibleng side effects o interactions na maaaring mangyari. So ayan lang guys, nakarating na nga kami dito sa Anda mula sa Alaminos at ang mulberry na dala-dala ko ay bibigay ko sa aking paboritong bunsong kapatid. Yun lamang guys, maraming salamat. Bye-bye!